Hi guys, I'm Mama Ghem and welcome back to my YouTube channel. Sa video na ito ay ituturo ko po sa inyo kung paano po natin mapanatiling maputi at matibay ang ating mga ngipin sa pamamagitan ng mga simpleng bagay na ito. Ngayon guys, mangunguha tayo ng kalamansi dahil isa ito sa mga sangkap na gagamitin natin ngayon. Ito na guys, naihanda ko na yung mga kakailanganin natin. Number 1 ditong sangkap is itong ating bawang. Pangalawa, yung ating kalamansi. At syempre, hindi mawawala yung asin at yung toothpaste. Itong almaris ay gagamitin natin to pagdikdik dito sa bawang. Isang tipak lang na bawang yung ating gagamitin. Alam natin na ang bawang ay napakaraming mga benepisyo na maganda sa ating kalusugan. At isa na nga dyan ay yung pagpapaputi ng ngipin. Ilalagay natin sa almaris. Ito. Pipinuhin natin mabuti. Tapos, lagyan natin ng asin.
1 teaspoon.
Ito. Sea salt yung ginamit kong asin dito. Halo natin. Didikdikin din natin siya. Pag pinong-pino na siya, pwede na natin ilagay yung ating kalamansi. Tatlong pirasong kalamansi ay okay-okay na po ito. Salain natin. Ayan.
At ilalagyan natin ng toothpaste na isang teaspoon. Yan. Shake-shake natin. Ayan na siya, guys. Ang gagawin natin ay kukuha tayo ng lagayan para magamit natin ito ng matagal. Dito, malinis po yan. Napakabilis lang ng procedure. Sundan nyo lang yan. Sa toothpaste na gagamitin ay kahit anong klaseng toothpaste po, kung anong available na nandyan sa inyo. Tapos pagkatapos nyan ay paggagamit na kayo, kuha lang kayo ng konti. Ito na siya, oh. Kuha lang kayo ng konti, ilalagay nyo lang dito sa toothbrush. Para hindi masira yung nandito sa canister, sa lagayan. At ito na, guys. Ayan na siya, guys. Ganda na ng kulay ng ngipin ko kumpara kanina. So guys, ang paggamit po nito ay araw-araw po natin gamitin kung maaari. Ang lasa niya, guys, ay medyo maasim, na medyo maanghang at maalat. Andun nag-blend po yung mga nilagay nating sangkap. Pero hindi po siya nabula. Guys, ang kagandahan kasi ng bawang ay kapag ginamit niyo ito araw-araw ay napapanatili po nito matibay ang ating ngipin, at kung meron tayong problema sa gums natin, kagaya ng mga dumudugo, ay napapagaling po nito. At yung asin naman po ay maganda din po iyon pampalinis, pampaputi ng ngipin. Ang kalamansi ay isa na din po doon sa mga nagpapalinis, nagpapatanggal ng mga itim-itim, at maganda po ang vitamin C para sa ating ngipin. Napakasimple lang po ng proseso niya, kaya napakadali pong gawin. Sana po nagustuhan niyo po ang video na ito. Kung nagustuhan niyo po, pabigay naman po ng thumbs up. At kung kayo ay bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pahit po yung bell for notification para updated po kayo sa mga bagong videos kong i-upload. Maraming salamat sa support at panonood. God bless po sa atin lahat hanggang sa muli. Bye!